Halina't alagaan. Kapaligiran ay pagmasdan. Ito'y ating pahalagahan. Gawin lahat ng paraan upang ito'y ingatan. Itapon ang basura sa tamang lagayan. Reduce, reuse, recycle ay kailangan upang ang basura ay malimitahan. Magtanim ng puno at halaman, huwag kaluhin ang kagubatan upang ang baha ay di maranasan. Pagguho ng lupa ay maiwasan. Pagsusunog ng basura ay iwasan upang ang ozone layer ay di tamaan. Kaya ikaw, kabataan, halina't alagaan itong kalikasan.